Hi kabayan! Welcome po ulit sa ating channel, ang Buhay at Payo ng OFW. Grabe talaga mga kabayan, alam kong nabalitaan niyo na rin po ang isang malaking trahedya na tumama sa Hong Kong nitong November 26, 2025. Meron pong isang napakalaking sunog ang kumalat sa Wang Fuk Court sa Tai Po at isa po ito sa pinakamalalang sunog sa kasaysayan ng Hong Kong. At kasama sa mga naapektuhan ng mga kapwa natin OFW na nandun po para magtrabaho, mag-alaga at maghanap buhay para sa kanilang mga pamilya. Nagsimula ang sunog sa isang building na may renovation, yung buong tower na nakabalot sa scaffolding na may net at foam insulation, at yun po yung sinasabi na maaaring nagpalala ng apoy. Sa sobrang bilis ng pagkalat, umabot ang apoy sa 7 buildings, umabot sa higit na 43 hours bago tuluyang naapula ang apoy, at sa huling bilang po, mahigit 150 katao ang nasawi at napakarami pa ang injured at nawala ng tirahan. Sa mga nakatira at nagtatrabaho sa Wang Fuk Court, kasama daw ng ilang OFWs, ayon sa Philippine Consulate, lahat ng 92 Filipinos na initially under verification is accounted for na. Pero may isang OFW na kumpirmadong nasawi. Masakit isipin kasi pauwi na sana siya ngayong Pasko. And marami ring OFWs ang nawala ng passports, IDs at personal na gamit. Yung iba, takot na baka makancel ang vacation nila or madelay ang plans nila dahil wala silang documents. Pero kahit sa gitna ng trahedya, may mga kwento ng kabayanihan. Isang OFW or kababayan natin, si Rodora Alcaraz, tinawag na bayani dahil pinotektahan niya yung 3-month-old baby na alaga niya. Kahit puro usok, hindi niya iniwan yung bata. Ito yung klase ng pagmamahal at dedication ng mga OFW na madalas hindi nakikita ng mundo. Para sa mga nawalan ng mahal sa buhay, wala talagang papalit sa bigat ng pagkawala. At para sa mga nawalan ng tirahan at gamit, malaking stress at kawalan sa security. May financial assistance na ipamimigay ang Hong Kong government, pero syempre hindi nun matutumbasan ng trauma, takot at pinagdaanan ng ating mga kababayan. Short break lang po kabayan, muli po nanghingi tayo ng suporta sa atin pong online t-shirt store. Marami po tayong mga bagong designs, especially ngayon pong Pasko. Check nyo na po, baka po meron po kayong magustuhan, pwede po kayong mag-order in different size, color, and styles. Pwede po kayong bumili dito ng inyong pangregalo ngayong Pasko o ngayong holidays. Nag-offer po tayo ng discount from 20 to 30% off ngayong holiday. Maraming maraming salamat sa suporta kabayan. Balik na po tayo sa ating video. Dahil ilan sa atin or karamihan sa atin sa abroad ay nakatira sa high-rise buildings, importante talagang alam natin yung basic fire safety. Ito yung possible na makapag-save ng buhay natin. At ito po yung mga practical tips. Huwag gumamit ng elevator. Pag may sunog, automatic stairs only. Kahit pa hindi mo nakikita ang may apoy, Kasi baka matrap ka sa elevator or pag nawalan ng kuryente, mag-stop yung elevator. Check the door before opening. Bago buksan ang pinto, hawakan ang doorknob gamit ang likod ng kamay. Kung mainit po yung doorknob or yung pinto, huwag buksan kasi ibig sabihin po no, nandun yung apoy sa kabilang side. Kung makapal ang usok, stay low. Ang usok po yung unang nakakamatay sa sunog. Kaya po gumapang o yumuko para makahinga ng mas malinis na hangin. Seal the gaps kung hindi po makalabas. Kung halimbawa po na natrap sa kwarto, takpan ang pintuan gamit ang basang tuwalya or kumot at iwasan pong makapasok yung usok hanggat kaya and tumayo malapit sa bintana para makita ka ng rescuers. Alamin ang fire exits ngayon pa lang. Huwag na po nating hintayin na may emergency. Pagkalipat na pagkalipat natin sa bagong bahay or workplace, i-check mo na agad kung saan yung fire exit, meron bang obstacle sa mga hallway, at mas maging familiar po tayo sa route na literal na pwedeng magligtas ng buhay natin. Keep a small emergency kit, lalo na tayong OFWs, minsan mag-isa lang tayo sa bahay, maganda ng maliit na emergency pack na may flashlight, whistle, small towel, pangtakip sa ilong or sa bibig, and copy of your passport at important numbers. Ang sunog sa Wang Fuk Court, hindi lang po siya aksidente. It teaches us na importante ang awareness at preparedness, lalo na tayong OFWs na nasa gitna ng high-rise living. Pero pinakita rin nito ang lakas ng ating mga kababayan na kahit sa gitna ng takot, nagmamalasakit at nagdadamayan. Saludo po ako sa kabayanihang ipinakita ng ilang nating mga kababayan sa kabila ng trahedya sa Hong Kong. At ipagdasal po natin ang mga biktima. At kung may kakilala kayong OFW sa Hong Kong, kamustahin natin sila. Kung may gusto kayong i-share na experience or safety tips, ilagay niyo po sa comments para makatulong din tayo sa iba. Muli po, maraming maraming salamat sa suporta sa ating channel, Ang Buhay at Payo ng OFW. Ingat po tayong lahat palagi, mga kabayan.